Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Taurus! Okay Taurus, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading ha. Alamin natin kung ano ang iniisip ng person mo. At uh, alamin din natin yung energy niya at yung energy mo. Okay? Kung hindi pa kayo nagkakakilala, uh, alamin natin kung ano ang impression niya sa iyo. Okay? So, depende yan ha, kung anong sitwasyon ang meron ka, kung ano ang estado mo. Okay? Okay, Taurus. So, kung kailan mo mapapanood ang video ito, ano? Ito ang panahon, oras, na nakatadhana. Malamang na meron kang, naghahanap ka siguro ng katanungan, ano? Malamang na dinala ka dito ng gabay mo para magkaroon ka ng idea. So, Taurus, uh, general reading to, ano? Hindi to reading para isa, sa iisang tao lang, ano? Ngayon, uh, gamitin mo ang intuition mo, ano? Para malaman mo kung ano yung idea niya, ano? At ang intention ko na paggawa ng video ito, ano, Taurus, ano? Naway mabigyan mo ng kamalayan at uh, pag-asa ang iyong sarili, ano? At mahalin mo ang iyong sarili at ang iyong kapwa, ano? Oho. Ay, sandali lang. Nagre-ring yung phone. Sandali lang, Taurus, ha? Taurus, pasensya na, ha? <laughs> Ganyan talaga. Habang naghihintay ako ng mga kliyente ko, magdadabing ako. Okay? So, tingnan ko muna ang energy mo, Taurus, ano? Kung ano ang merong energy ka. Hmm? Thunder. Hmm. Thunder. Wala pa akong validation. <laughs> Pasensya na. The Blade. Anong blade? Yung blade na blade? Hmm. The Wild Woman. Ah, okay. Meron akong, meron pumasok na. Um, malamang dedicated ka sa work mo, ano?
The Moon. The Moon. Ang ingay nung ano natin, magaspang yung ano, no? Yung tablecloth. Pasensya na ha. So siguro next time papalitan ko na lang ulit. Babalik yung dati. <laughs> The Heart of Sky. Ayan. So ayan ang mga baraha mo. Yes, Taurus. Tingin ko sa'yo dedicated ka. Dedicated ka sa, uh, sa work mo. Or meron kang bagay or tao na doon mo binubuhos talaga ang enerhiya mo. Hmm. The Heart of Sky. Eh. Doon mo lang binubuhos yung energy mo, yung oras mo siguro. Uh, yung iba sa inyo, ano, malamang uh, kinumit mo siguro ang sarili mo dito, no, sa isang relasyon, ano, Taurus. Tapos, uh, dito kasi nakakita ko, marami siyang the moon, ano, paik- umiikot siya sa babae. <clears throat> So dito, ang validation ko dito, wala na talagang ibang, ibang umiikot sa loob ng isipan mo, kundi itong person na to. Siya at siya na lang ang iniisip mo. Hmm, ayan o. Tingnan mo. See? Yan ang validation ko. Wala na. Siya lang ang umiikot sa isipan mo. Ah, uh, hmm, talagang siya lang ang naisip mo dito eh. Tapos, umaasa ka dito. Umaasa ka na may magandang magiging outcome, kalalabasan, yung mga ginagawa mo. Nag-effort ka siguro dito. Meron kang ginagawang papansin. <laughs> Basta meron kang ginagawa dito eh. Then, nakikita ko na umaasa ka na magkakaroon ng uh, kalalabasan kung ano man yung effort na ginawa mo. Hmm. Yung iba siguro sa inyo, kayo ng person mo, ano, meron kayong ano, mutual, mutual goal na samahan. Ah, uh, malamang na may connection to sa pera eh, kasi sobrang dami ng bilog eh. Ako, ang validation ko kasi pag bilog, uh, kadalasan talaga pera ang binavalidate ko pag bilog, ano. Pero dito talagang pera ang nakakita ko. May connection siya, no? Kaya, malamang kayo ng person mo, ikaw Taurus at itong person mo, uh, meron kayong uh, gustong ma-achieve na goal. Maaring trabaho, maaring um, proyekto siguro ito. Mm, trabaho, proyekto, or mismong relasyon nyo siguro, ano, meron kayong gustong ma-achieve na goal. Mm, Pero kung single ka naman, ah, malamang na uh, binabalik-balikan mo yung past na relasyon mo, ano. Hmm, minsan malinaw, minsan malabo. <laughs> Nandito ko nakakita. And um, mm, tingin ko sa'yo, wala kang ano, kahit na tingnan mo naman siya wild woman, ano, you know, kung makakita mo naman yung mukha niya rito. Pero panlabas yan. Panlabas na ano yan. Pero ang totoo niyan, wala kang self-confidence. Kulang pa. Hmm. Pero tingin sa'yo ng mga tao, okay ka naman. Uh, kahit yung person mo, okay ka naman. Pero ikaw mismo, uh, wala kang self-confidence. Kaya ito sinasabi sa'yo ng baraha eh, maiging ano, uh, kasi hindi nagmamatch yung outlook mo sa uh, loob na pag-iisip mo, no? Kaya makakabuti na pag-aralan mo. Hmm. At saka yung kung meron ka man dating issue, ano, kung bakit nagkahiwalay kayo or kung bakit hindi natuloy yung panliligaw, kung bakit hindi mo siya nasagot, kung ba, kung ano man yun, ikaw ang bahalang mag, ano, mag, ang tawag dito, mag-validate. Hmm, mag-validate sa sarili mo, mag-evaluate. Suriin mo ang sarili mo at yung sitwasyon, kung ano mang issue ang meron doon, ano. So, yan ang nakikita ko dito, ano. Yan ang enerhiya mo malamang, ano. Kasi minsan biglang parang eto naisip mo, gagawin mo agad. Yan ang nakakita ko sa'yo. Pero kung aalamin naman natin ang enerhiya ng person mo, anong impression niya sa'yo, kung anong iniisip niya sa'yo. Hmm. Flow. Lahat bilog, ano, talagang ano, mag-aano talaga sa moon, ano. Hmm. Mayroong connection to sa moon eh. New beginnings. Okay. Ah. Hmm. Itong person mo, nai-stress to eh. Nai-stress siya. Kaya naghahanap siya ng new beginnings dito. Oh. Financially stressed tong person na to. Malamang, hindi lahat. Power. Tingnan mo yung, yung color ng baraha dito, ano, yung tatlo. Halos pare-pareho sila. At then eto. So, meron talaga kayong similarity dito, ano. Hmm. May family issue siguro tong person na to.
Patience. Hmm. Mukhang ang hirap ng baraha mong i-ano, ah, evaluate ah. Hmm, family issue ang nakakita ako. Malamang na itong person mo ano, ah, potential, power, patience. Malamang na pinagsasabihan ito. Um, hmm, pinagsasabihan na siya ng family niya na iwasan ka. Itong person na to, may pag-aalangan to eh. Hmm. May pag-aalangan. Siguro before, na, na, nabigla lang siya. <laughs> Parang sumabog. Pero later on, na-realize niya, ay, teka, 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 parang uh, nabigla siya yun eh. Kaya ngayon, nag-aalangan siya. <laughs> Masyadong marami siyang uh, impormasyon na nalaman or marami siyang nalaman, nakita about sa'yo. Kaya nagulat ito eh, nalito. Parang, ayan o, kung titingnan mo, kidlat, lightning. Hmm, lightning ang nangyari sa <laughs> kanya. Biglang pagkalito ang nakikita ko dito eh. Hmm. Bigla siyang nalito. Hmm. Hindi tuloy siya makagawa ng desisyon niya rito. Hindi rin niya rin, hindi ba, hindi niya rin alam kung ano ipaprioritize niya dito eh. Hmm, sa sobrang dilim ng ano, ng baraha niya oh. Hmm. Malamang yung iba sa inyo, no? Maliban sa'yo, no? Itong person mo, meron pa siyang ibang, uh, let's say, meron pa siyang ibang nililigawan, meron pa siyang ibang, uh, ang tawag dito, uh, gustong ma- matamo sa buhay niya, or meron pa siyang gustong, meron siyang ideal, ideal na situation siguro, ideal relationship, yung mga ganun eh. Pero mer- nakakita ko meron siyang gustong matamo dito. Ngayon, dahil meron nga siya, hindi siya makagawa ng desisyon, ano. Hmm. Hindi niya rin mis- <laughs> hindi niya kasi alam sa sarili niya kung ano ipiprioritize niya eh. Hmm. Kaya, lito. Lito ang baraha dito. <laughs> Kaya ganito ang mga senyales ng baraha. Hmm. Malamang pinagpapasensyahan niya na rin yung sarili niya. Hmm. Hindi niya alam kasi kung papalipad siya rito eh. Hmm. Pero saan siya dadapo eh, halos pare-pareho lang naman ang itsura ng baraha. <laughs> Hmm. Pagkalito nga eh. Hmm. Wala pa siya nakakitang kaliwanagan. Madilim ang baraha. Hmm. Kaya kung sasabihin mo, ikaw ano, Taurus, uh, na dati siyang nalilito, Masasabi ko, mas nalilito siya ngayon. <laughs> Mas nag-aalinlangan siya sa ngayon. Ganyan ang enerhiya niya. Hmm. Hindi ko alam kung kailan sasabog to. Hmm. Baka merong, meron kayo paalitan dito, ano, pag-aaway. Nagpapasensya na lang itong person mo. Hmm. Pero ang gusto niya talaga, eto, eto na, may kidlat, may, may ano to, parang volcano. Hindi, pero hindi pa naman sasabog eh. Kasi volcano, di ba, hindi naman siya yung talagang bulkan na ano. Tingin ko universe ito eh. So, meron siyang ano eh, uh, meron siyang expectation pero nag-aalinlangan, tapos nalilito. Hindi niya alam talaga. Hindi niya mailabas din yung tunay niyang lakas. Mm-hmm. Gusto niya ng pagbabago pero hindi niya, ma- wala eh. Mm. The more na naghahanap siya ng kasagutan, the more na nag-iisip siya, the more na nai-stress. <laughs> The more na hindi siya makapili. The more na, na, nagiging black yung isipan niya dito, ano. Hmm. Iniisip kasi nito, ano, ah, uh, malamang siya rin ang gumawa ng kaguluhan. Siya rin ang, yung pagkalito niya, siya rin ang pinakapunot, ha, pinakapunot dulo nito. Siya rin ang nag-isip nun, ano, yung pagkalito niya. Maram, malam, malamang na meron siyang ginawa rin na uh, bagay mm, na siya rin mismo talaga, ano, kaya lumabas yung pag, pagiging pagkalito dito. Hindi rin siya makakilos, hmm, makagawa ng desisyon. Masasabi ko na eto palipad yung ano, pero wala siyang direksyon eh, kung saan talaga ang target niya. Wala. Walang direksyon. Yung iba sa inyo, no, itong person mo, iniisip niya na hmm, malamang iniisip niya na, Taurus, gwapo ka nga, matalino ka nga, maganda ka nga, mayaman ka nga, pero pagdating sa yung, ang tawag dito, pag makakasama ka, <laughs> parang feeling niya boring. Alam mo yun? Hmm. Bo- boring siya sa'yo dito. <laughs> Bakit? Bakit? Bakit ganun ang ano niya? Ba't ganun ang baraha mo? Bakit ganun ang baraha? Boring ka daw, Taurus? Bakit? <laughs> Hmm? Hmm? Talaga? Change. And then, trust. Ah, okay. Kaya pala niya gusto niya ng new beginnings. So, gusto niya pagkatiwalaan mo siya. Kaya nalilito siguro siya. Kasi meron siyang sariling pag-iisip pero iniisip niya na ay hindi ako aan, pag, pagkakatiwalaan ni Taurus o yung idea ko hindi yan uh, tatanggapin ni Taurus. Hmm.
Pero alam mo, no, itong person mo, um, unang tingin niya pa lang sa'yo, nakikita niya sa'yo na meron kang negatibong katangian. Meron kang, tingnan mo naman yung itsura nito, no? At saka ito, wild. <laughs> May, so, may ang validation ko dito, no, meron siyang nararamdaman sa'yo na, ay, ay, eto si Taurus, may negatibong katangian to, may negatibong character to. So, meron siyang ganong klaseng pagtingin sa'yo, no, na masasabi natin, ginudge ka niya dito, no. Hmm. May mga pagpaplano siyang iniisip, kaya nga lang, hindi niya maisagawa. Meron siyang gustong baguhin, hindi niya rin magawa. Hmm. Dahil malamang kulang sa pasensya, mainipin. Mm-mm. Para kasi siyang kidlat. Gusto niya pagka, <laughs> ayan. Di ba ganun ang kidlat? Pagka, ano, bigla-bigla. So, ito nakikita ko, mainipin. Kaya, uh, sa isipan niya, no, sa loob ng isipan niya, nagpaplano siya. Nagpaplano siya about sa iyo, Taurus, kung ganyan-ganyan, kung halimbawa magde-date, gano'n, uh, paano siya uh, mag-a-approach sa iyo. Nagpaplano siya. Pero, hanggang plano lang yun. Pero pag yung mismong doon na, dumating na yung araw na yon o yung sitwasyon na yon, hmm, pabigla-bigla to. Maring itong person mo, no, iniisip niya na meron kayong parehong hobby, yung iba sa inyo, no? Kasi dito ka nakakita ang hobby and then change na baraha, no? Tingnan mo naman, napakaganda ng dalawang ano, no? So, meron siguro kayong parehong hobby at uh, umaasa siya na magkakasundo kayo. Hmm, yan ang nakikita ko dito sa barahang yan. Umaasa siya na magkakasundo kayo, mag, magja-jamming kayo, mag-e-enjoy kayo sa both company nyo. Ang kaso, ang kaso dahil et, eto siya, no? Pero dito yung mga barahan natin at saka meron sa, sa upper uh, first row, second row ng barahan natin, ano. Um, mm, may disappointment dito eh. Siguro magsasama lang kayo pagka uh, magja-jamming kayo dito, hindi lang kayong dalawa, kundi ba tropa, kasama niyo yung mga barkada niyo, ganun. Pero yung sabihin mong dalawa, hindi kayo, yung iba ha, hindi lahat ng Taurus, hindi kayo babagsak sa yung dalawa lang kayo magde-date, yung ganun. Hmm. Kaya ang kahahantungan nito, itong person mo, malamang na magiging disappointed siya sa'yo. Kasi meron siyang expectation eh, na akala niya, uh, uy, okay pala si Taurus ka, ka-jamming, okay pala to, pareho kami ng hobby, uh, okay pala to kausap, ganun, ano. Pero later on, Uh, parang wala eh. Malamang na ang universe hindi rin kayo bibigyan ng uh, ganyang sitwasyon, ano, magka, mag, maging close kayo. Hmm, yung tadhana, ano. Hmm, kaya disappointment ang ma- magaganap dito sa person na to. Nung nakilala ka ng person na to, no, maaari yung iba sa inyo, no, kasi tingnan mo naman, iba't ano, kung ang layo, di ba? Parang kalawakan to eh, di ba? Ano ba kalawakan? Mga bundok, di ba? Tapos dito parang, uh, tawag dito, river, Nile River. <laughs> Hindi ko alam kung saan yan. Basta, uh, inisip niya na meron siyang kapalaran sa'yo. Kasi nakikipagsapalaran itong taong to eh. Hmm, ayan o. Potential, power. So iniisip na nakikipagsapalaran to. Bahala na. Baka yung iba sa inyong Taurus, ganito talaga kayo, kagwapo, kaganda, edukada, edukado, may pera siguro. Kaya nakikipagsapalaran to. Hmm. Bahala na kung magustuhan ako ni Taurus o hindi. Basta susubukan ko to. Kaya sinasabi ng baraha na mukhang yung iba sa inyo walang kakahantungan. Walang kakahantungan. Hmm. Pwede rin vice versa to ha. Kayo na bahalang mag-adjust ano. Hmm. Release. Openness. And then security. Urong, urong. Akyat, akyat. Urong, urong. Akyat, akyat. <laughs> So, Taurus, nakakita ako dito sa ating mga baraha, no? Uh, kailangan nyo dito ng teamwork. Sorry, Taurus, ha? Um, <laughs> as always, may, may tawag na naman po. Kaya, ayan. Pasensya na talaga, Taurus, ha? Mm. So, ngayon, uh, hindi ko naman sinagot yung phone. Tuloy tayo ng ating reading. Pag-iintay natin yung ating kliyente. Kasi baka makalimutan ko itong ating reading, ano? <laughs> So, kailangan nyo dito, Taurus, teamwork, collaboration, ano? Para mabago nyo kung ano man ang, ano, ang gusto nyo, gusto nyo maging kalalabasan, ano? Hmm. Kasi yung person mo, meron siyang ganitong klaseng enerhiya, no? May pag-aalangan. So, kung na- nababasa mo yun, kung nararamdaman mo na ganun siya, then uh, tulungan mo siya, no? Kailangan ng teamwork dito. Hmm. Kasi, uh, hindi niya alam kung paano siya mag-ano eh. Kung paano niya ilalabas yung potential niya, kung paano niya, o kung paano kanya i-approach, ano? Hmm. Kaya, bigyan mo siya ng seguridad, ano? Nandito ang security, openness, release, change, trust, di ba?
So, yan ang nakakita ko. Kung nakapag-usap na kayo nito, uh, face to face, ano, kung nagkaka, yung naiilabas nyo na ba yung inyong uh, feeling sa isa't isa, no? Hmm, pakita mo na lang yung suporta, ano? Na, uy, ano, person ko. <laughs> Sabihin mo sa kanya na suportado kita, yung ganun. Para maka-feel siya na, ah, secured ako dito kay ano, kay Taurus. Hindi ako nito, uh, ang tawag dito, hindi, hindi ako nito lolokohin or hindi ako nito, uh, ang tawag dito, tatrahidurin, yung ganun ba? Para makaramdam siya, na makaramdam siya na uh, welcome siya sa iyong uh, auric field, sa iyong aura, sa iyong mundo. Ano? Hmm. Alam mo, Taurus, kaya magkarelasyon kayo, hindi. Kung magkarelasyon kayo, makakabuti, ano, na mag-usap ka, mag-usap talaga kayo. Uh, puso sa puso, heart to heart. <laughs> Heart to heart talk, ano. Mm. Pero ang, ang nakikita ko dito na para magkaroon ng trust, mamuo yan, magkaroon ng pagbabago, and then security. No? Maging open kayo sa isa't isa. I-release nyo kung anong meron kayong nararamdaman, kung ano may yung uh, feeling nyo na blockages, ano. Hmm. Dahil, bawa, ikaw ngayon, Taurus, ikaw nakakapanood nito, no? Which is pwede naman tong ano, vice versa, no? Bawa, yung person mo ang Taurus, ano? Hmm. So, malamang ito rin ang mensahe para sa iyo. So, adjust na lang kayo, ha? And then ngayon, ito nakakita ko na ipakita mo talaga kung anong motibo ang meron ka. Okay? Ganon ka rin, Taurus. Kung interesado ka sa person na to, then ipakita mo rin. Okay? Ang nakikita ko kasi dito ay kakulangan ng commitment. Kaya ganito ang lumalabas na mensahe ng baraha, no? So, kulang. Kulang ng commitment, ng, uh, ang tawag dito, ng communication, malamang communication din, ano? Kasi sinasabi dito, mag- mag-usap kayo, no? So, kulang ng commitment, communication, uh, kailangan kung ano man ang dati nyong mga naging aksyon at kung sa tingin nyo na hindi gumana, dapat uh, may natutunan kayo dun. So, yung past, release na yan. Yung pagkakamali, release na yan. Then, mag-open kayo ng another door. Hmm. At saka ba, at saka ba, <laughs> at saka, kumbaga sa materyales yan, no? Kung kayong dalawa ay, kumbaga, pure quality, no, no? Lack of growth. Kasi dito, tinan mo naman yung puno, di ba? Tapos may mga nalalagas. Baka yung iba sa inyo, lack of growth kayo, ano? So, yung effort na ginagawa nyo, hindi nyo ginagawa para matutunan. Hmm. Di ba? Dapat yung effort na ginawa mo, tapos let's say nagkamali. So, pumalpak. Dapat meron ka dong malalaman na uh, bakit nagkamali. May realization ka dapat doon, ano? Hmm.
Hindi yung basta gumawa ka lang ng ganito, kumikilos ka ng walang plano or uh, pumalpak na nga, ulitin mo pa, um, ulitin mo pa. Kailangan, okay naman ulitin mo. I-change mo. <laughs> Kaya nga may change dito, di ba? Hmm. Panibagong strategy. Um, at saka patience ang nakalagay din, di ba? So, be patient, di ba? Para mailabas mo yung true power mo and naghahanap ka ng new beginnings, di ba? Para mag-flow yan, din kailangan i-release mo yung old, di ba? Hmm. So, para magkaroon din kayo ng trust sa isa't isa, kailangan communication, kailangan collaboration, partnership. Hmm. Okay ba yan, Taurus? Yan ang sinasabi ng baraha. Wala na akong ibang masasabi. Pero kung meron ka sariling validation dito, then ikaw mag-validate. Kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Okay? So, Taurus, maraming maraming salamat sa iyong like, share, comment, at sa oras na inilaan mo. Thank you, thank you, Taurus. Hanggang dito na lang. At namaste po. Bye-bye.